I just want you to love me. I just want you to hold me. I just want you to love me. I love it when you call me baby, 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 baby.
Magandang araw nga pala sa inyo guys. Ngayong araw, isasama ko kayo sa paghunting namin ng mga ibon. Kung mapapansin nyo, yung boses ko ay parang may sipon. Tama, may sipon nga talaga ako. Never mind. Lakang pake. Mind your own paper. Napakaputik ng daan pero okay lang. Masaya naman. Ikaw, masaya ka ba? Hu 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 hu. Sad naman yan. Tignan mo yung kasama ko pre. Binabalance niya yung sarili niya para hindi daw makatapak sa putik. Pusang gala. Ang lupit. Nga pala guys, Barbs ng San Fernando nagbabalik. So dito, tumigil kami kasi magpa-practice muna daw sila bumaril. Kung talagang target ba talaga. Pak! Ayan. Sayang, nakalipad.
Hindi ka nakaputok ba, day?
Dito naman sa bandang dulo, uh, nagmamasid-masid kami kasi nakakita kami dito ng ibon. Ayun oh, nakasabit. Nung napansin namin na wala namang tao, ipinakuha namin sa kasama namin. Try lang namin kung may magwa-warning shot bago mag-umpisa ang lahat. Syempre, papakilala natin mga kasama natin. Wow, ang angas pre ah. Ang galing. Shooter pala si Idol. Nakibaril lang pero parang siya na yung may-ari ng baril. Dito pa lang sa daan mapapaisip ka na. Putang ina, sana hindi na lang pala. Pero nabuhayan ako nung makita ko yung mga ibon, ang lalaki, lumilipad. Siyempre may pakpak. Wala pa tayo sa kalahati pero parang nasa dulo na. Tingnan nyo yung tubig, kung mapapansin nyo, abot titi, ay S T abot pusod. Basa na yung brief ko, pero di ko yun inisip. Sumagi lang sa isip ko. Mas iniisip ko pa yung mga crocodile dito sa ilalim. Paano sila? Anong kakainin nila sa pangaraw-araw? Kapag ba nilutuan ko sila ng sinangag na kanin, kakainin ba nila? Kapag talaga may pumulupot na sawa dito sa ilalim, tang ina, bye-bye, goodbye world. Dumb ways to die to. Tirik yung araw, mabuti na lang may ulap. Pero mas tirik yung mata mo kapag nakagat ka dito <laughs> ng crocodile sa leeg. Pwede naman pala ako makaligtas. Ito na lang ibon ipapakain ko. Di ko talaga maiwasan na mag-isip dito kung meron ba talaga. Tang ina, kangkungan to eh. Baka mamaya nasa ilalim lang. Ganito ang mangyari sa akin. Wala ka na talaga magagawa. Oh, fudge, dumugo. Sa wakas guys, nandito na kami sa kangkungan.
Nakapag ano rin tayo sa ano.
Nakalampas tayo doon. Napakalalim balon.
Basa na yung titi natin.
Basa na nga.
Pagpasok pa lang namin, nakakita na kami dito ng itlog ng cobra. Ayan guys, yung iba hindi na napisa. Uh, isa lang yata yung napisa dyan guys. Itlog ng cobra. Sup guys, nandito na tayo sa ating pagpupwestuhan. Ito ay makahoy. Uh, dito dumadapo yung maraming ibon. Pausok na kami. Kasi maniwala man kayo sa hindi, ang lalaki ng lamok dito parang mga pusa. Biruin mo ganun kalaki. Isang higop pa lang, low blood ka na. Siyempre pag pumunta ka dito magugutom ka. Nagdala kami ng chocolate para hindi maboring. Naisip ko nga na sana sardinas na lang yung dinala namin at kanin. Nabusog pa kami. Kasi dito may pang-ulam na. Tignan nyo naman. Ang laking suso. Kung sa English, shrail. Tanginang pangalan yan, yayamanin. Kaya nga natakot ako pulutin yun eh. Baka makasuhan pa tayo ng illegal of picking of unidentifying object or subject. Basta yun na yun. At ayan ang ating tropa, nakapwesto na. Ready to fire!
Hmm, sa pool, ganda na.
Ito na.
Ta lang.
Paano to? Ito, Barbs, oh. Nagpupulok-pulok.
Yeah.
Duman.
Gam gam. Tayo tinggal gimana sa video.
<laughs> Ano yung matanggal yan?
Ayan.
Lang.
Ian mo.
At lang ta, anon ta.
Ian mo lang. Ay, suluan mo lugod.
Si Lighter.
Suluan mo lugod.
Si Lighter, ano? Yan.
Dakula.
Si Sir, nahali ko si Dakula.
Si ano yan? Light, Lighter.
Libra.
Walat ko na yan. Hayop na. Dara po na linta. Buri madugo ko na pala. Nakasupsup na pala yan sa ko. <laughs> Nakakapanda ko lang ano. Iputa uyam pa. Ay! Putang ina. <laughs> Kadakol.
Sila lang yung pwedeng lumapit kasi sila lang yung may baril sa amin. Kami yung tagahanap kung nasan ba yung mga ibon, kung gaano kalayo, kung nasa north, east, or south, west.
Gumagapang po. Back up.
Uy, gumulong! Nasobrahan ka sa gulong yan, kumapit yung linta.
Sige, silo mo.
Di ka dyan, hayop na niyo. <laughs>
Pero sulpisyo na nagkakamang.
Napaon. Ay, kito. <laughs>
Uy, na nakalaylay. Biluhon yun magano, sulo. Ipa ng pandukot ninda yung urapak.
Hayop ka, krimik ka.
Okay guys, nakasaro na kita guys.
So habang padilim na guys, pauwi na din kami. Syempre, kanya-kanyang dampot na lang ng mga nakuha namin. Uh, pwede na to pang ulam. Madugtungan yung ating gutom. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ito nga pala yung mga nahuling iba oh. Kanyang-kanyang luto na lang to. Merong adobo, adobo sa guta, pwede naman gataan. Basta kung anong trip nyo. Pwede tong lagyan ng luya, pampawala ng langsa. So Barbs nga po pala ng San Fernando, nagbabalik. Salamat sa inyo guys. Sa may mga experience ng ganto, uh, please comment down below na lang kung may mga may, may a-advise kayo sa amin kung paano namin mas mapapabuti yung paghuli. Ganun. Salamat.